Ayan guys, marami akong na-harvest na spring onions ito. Ayan, tanim namin to dito, doon. Ayan. O, diba? Pag may tinanim, may aanihin. So, ayan. Ang dami niyan. Doon ko yan kinuha dito. Dito na side. Ayan guys, oh. Ayan, mga spring onions namin. Hindi na siya naalagaan pa. Ayan, meron pa ako dito sa side na ito. Ayan, meron pa dito. Ay! Wow! Wow! Meron ako nakuhang isa doon eh. Thanks God. Ayan. Ayan. So, ito yung spring onions namin dito. Wow! Nakakuha ng strawberry. Hindi ko nakita to ha. Ayan guys. Oh. Ayan. Dahil tingnan natin baka meron pa. Ayan oh, meron. Ay, meron pa. Pero parang ano na ito, bulok na ito. Be. Bulok na ito. Sayang. Hindi na na ano. Ayan pa oh. Ayan. So, ito. May strawberry. Ayan. Dalawa na siya. So, dalawa. Oops! Oops! Dalawa na. Oops! Ayan. Marumi yung kamay ko kasi nag-garden ako. Ayan. So, okay guys. Ayan.